Sinong hindi mabibilib sa diskarte at sipag ng batang ito na kahit dalawang beses nang nalugi, hindi pa rin sumusuko? Tapos nakakaya pang pagsabayin yung pagtitinda at pag-aaral niya. At hindi lang yon, masarap at mura pa ang tinda. Nandito tayo ngayon sa may The Original Ugbo Cheesy Corn na makikita nyo lang sa may bandang gitna ng Ugbo Street Food Night Market.
Hi po!
Meron po siyang sugar, cheese powder,
Mhm.
then melted cheese po namin.
Wow.
Then may butter po kami, hindi lang po ito basta margarine lang. Dairy cream po talaga.
Ate, anong name niyo?
Mariel po.
Ilang taon ka na?
eighteen pa lang po.
Ah, wow, ang bata pa. Gaano na po katagal tong cheesy corn niyo?
Since two thousand twenty-one po.
Pwede niyo po ba mai-share sa amin paano nagsimula to?
So, bago po kami nag-start ng Ugbo, the original Ugbo Cheesy Corn, marami pa po kaming pinagdaanan bago po namin naitayo to. Marami po kaming struggle, maraming abono. Nagsimula po kami una sa mga burger, fries, yun, lugi po sa pwesto. Kinikita po namin sa isang araw, sobrang abono po kami. Abono po sa mga pinapasahod, sa mga bayad ng pwesto, sa mga nilalagay po namin. So, nag-fail po yun. So, nag-another, ano na naman po kami, nag-spam silog. Tapos, yun po, nag-fail na naman po ulit. So, pangatlo po, bago po namin pinag-isipan to, tinignan po muna namin kung kakayanin po ba talaga or baka mag-fail na naman.
Oh.
So, ginawa po namin, nagtiwala na lang po kami kay God na bigyan niyo po kami ng way, ganon. Like, punta po kami Quiapo, simba po kami, ganon. So, isang araw po, binigay po sa amin ni God to. Una po, hindi pa po talaga siya pumapatok. Napanghihinaan man po kami ng loob, pero nilalaban pa naman po namin siya. And just two months po, bigla na po po siya pumatok. Kaya sobrang saya po ng puso namin.
Wow.
Kaya po sabi namin na di kami nagkamali, na sumubok ng sumubok. Kaya sa mga gusto sumubok ng mga negosyo, wag na wag po kayong matakot na mag-take a risk, lalo na kung, kung sa tingin nyo naman po na para sa inyo.
Oo.
Kaya ito po ang the original Ugbo Cheesy Corn na ang tagal po namin nilaban at bago po magtagumpay itong negosyo na to, marami, behind the back po marami kaming pinagdaanan. Kaya ngayon po, medyo panalo na po.
Oo, nakakatuwa naman.
<laughs> Opo. Dinadayo na po siya ng mga vlogger. Kaya dinudagsa po kami araw-araw.
Nga eh.
Like, sa ibang branch din po namin, ganun. Kaya sobrang sarap po sa puso. Kaya like, yes po, meron po.
Ah, may ibang branch na kayo ah.
Ito po yung main namin.
Wow.
Tapos second branch po namin, Unahan. Katabi po yun ng House of D G. Ang pangatlo naman po namin, Herbosa. Pang-apat, Tondo High. At yung panglima po namin, yung Wagas.
Wow.
So ngayon po, um, may mga kumukuha po ng franchise.
Congrats.
Kinalulungkot ko po na hindi pa po namin kaya na i-provide yung ganon. Gawa.
Kayo na muna, no?
Opo.
Nag-aaral ka pa ba?
Yes po. Grade twelve po.
Ah, wow.
Dati po kasi dinadagsa lang kami Friday hanggang Sunday. Ngayon po, hanggang Lunes, hanggang Sunday na po talaga.
Kahit umulan nga eh.
Umulan man po o bumagyo, nandito pa rin po kami.
<laughs> Galing. Nakakatuwa naman sipag eh, no?
Try natin tong cheesy corn dito sa Ugbo, guys, na sobrang grabe sa lakas. Naulan kasi ngayon eh. Pero hindi sila nag-stop ah. Nagbukas pa rin sila. Kasi may mga ibang hindi na nag-open dahil umulan eh. Grabe guys. Kasi yung isang ganyang kalaking giant kaldero nila, twelve kilos na yan. So nakakawalong refill daw sila niya. Imagine, twelve kilos times eight. Gaano kadami yun? From six P M hanggang alas dose ng madaling araw. Kalahating araw lang. Nauubos nila agad yan. Mapa weekdays or weekends. Pero mas malakas syempre weekends sa kanila. So yung large in order natin, seventy-five pesos. Yung small nila, fifty-five. Nagmelt na yung butter, try na natin. Oo, umuusok-usok pa. Tagal ko na hindi nakakain ito eh. Grabe, wow. Ang sarap guys ah. Ang sarap. Namiss ko yung kabataan ko. Siyempre yung ngayon, pina-level up na. Kasi nung kabataan, cheese lang tsaka butter. Ngayon, may melted cheese pa. Sarap nito. Kaya pala ang lakas nila eh. Kaya kong ubusin yung ganitong isang upuan. Mm. Alam niyo, yung pinaka nagpanalo dito, yung sabaw. Tapos yung texture ng corn, of course. Panalo. Naalala ko yung panahon ng elementary days, tsaka high school days. Diba? Yung mga naglalako ng ganito sa labas ng school. Oh, wow. Ang sarap. Legit. Napakasarap.